Okay, good guys, no? So mayroon tayo dito guys aircon. Ito po ay 1 HP, no? So tingnan natin kung gaano siya kalakas kumain ng kuryente. So ito po ay non-inverter guys. So tingnan natin, gamit tayo ng watts meter. Tingnan natin guys kung gaano siya kalakas kumain ng kuryente, no? So ito yun guys, ginamitan natin siya dito. Yan. So mayroon siyang 1056 watts. No, 1056 watts. No, so ito po ay ano pala ito, 1.5 guys. So hindi siya 1 HP. 1.5 po siya, no? 1.5 HP yung unit. So ito yung model niyan. Yan. So yan siya. So 1.5 HP pala ito guys, no? So compute natin kung magkano yung electricity consumption nito, no, based sa ating watts meter, no? Yan nga, yung nakuha niya is 1056 watts. Okay, compute natin. Okay, nandito nga tayo guys sa calculator, no? Compute natin, no? So ang nakuha natin is 1056 watts per hour yung consumption nitong aircon na ito, 1.5 HP non-inverter. So i-convert natin into kilowatts, divide natin siya sa 1,000. Ayan. So lumalabas siya guys, 1.056 kilowatts per hour yung kanyang consumption, no? So i-multiply natin siya guys kung magkano yung rate sa lugar nyo. Sa amin kasi last time, last year, ang rate ng Meralco namin is 11.38 pesos per kilowatts. Ngayon kasi tumaas na, nasa 14.54 per kilowatts na. So multiply natin sa 14.54 kilowatts. So lumalabas guys, gumagastos tayo ng 15 pesos per hour doon sa ating aircon pag gumagamit tayo ng non-inverter. So multiply natin siya sa, sabihin natin ginagamit mo siya ng 6 hours a day. 6 hours a day siya. Or sabihin natin 8 hours a day. 8 hours a day mo siya ginagamit. Pero dahil mayroon siyang cool down, example pag na-meet niya na yung lamig, humihina yung compressor or namamatay. So ililist na lang natin yung 2 hours. So kung gumagamit ka ng 8 hours, i-compute natin siya sa 6 hours, no? So times natin siya sa 6. Ayan. So lumalabas guys is 92 pesos per day yung binabayaran nyo sa ganitong aircon. So 92 pesos per day siya. Then I-multiply natin sa 30. Kung 30 days kayo mag-aircon, 8 hours a day, 30 days, 1.5 HP yung gamit nyo na aircon, non-inverter. So times natin sa 30. So 2.7 po guys yung consumption niya, no? So more or less yan guys, no? More or less 2,700 pesos per month ang inyong babayaran sa kuryente, no? So for aircon lang ito guys, ha? Aircon lang. So kung may iba ka pang appliance, so maaaring tataas yung kuryente mo, no? So yun. So yun po ang computation natin pagdating dito sa non-inverter. So take note guys, 8 hours ka nag-aircon, no? 8 hours ka nag-aircon sa isang araw, no? So may 2.7 ka na babayaran sa Meralco bill. Okay, no? So yun, share ko lang sa inyo guys, no, para doon sa mga gustong malaman ito. Okay, thank you. Bye-bye.